Next, susubukan ko tanggalin. Ito itong brake pedal, tsaka kasama yung housing niya. Yan yung bakal na to. Mayroon ako re-recheck. Natanggal ko na dati yan, pero hindi ko matandaan kung kailangan ko tanggalin tong steering column ba yan? Steering shaft. So, meron din ako nilagay na alambre. Hindi ko na pinakita kung paano para sa spring mamaya pag remove. Una kong re-remove, ito mga boss. Ang una kong ni-remove, ito. Hindi lang makita. No, ito yung switch. Switch ba yan? Actuator, yan yung electrical na yan. Meron yung clip dyan. So, naluwangan ko na, hugutin ko na lang. Yan, tanggal ko na. Tingnan ko kung makapakita ko dito. Maulan kasi sa labas, kaya maingay. Check ko kung makapakita ko sa inyo. Hindi yata makita. Ayun yung switch. Ito. Yan, para sa brake yan eh. Then next na tinanggal ko dati ay ito naman mga sirs to. Yung parang edits niya. So kailangan mo lang luwagan yan, yung bolt na yan. To. Ang hirap ah. To, yung yellow bolt. Naluwagan ko na rin yan. So kakamayin ko na lang, maikot ko na yun eh. Kasi mahaba yan eh. Hindi natin malalaro yan mamaya. So kailangan tanggalin. Hirap ah. Ang haba pala nito. Teka, baka malaglag ah. Tanggalin natin yan. Ito, pwede rin natin. Mahirap. Pwede rin sundutin dito yun. Yan. Kita. Ayun, baka malaglag. Dito na lang sa ilalim. Sa kaliwa. Yan. Mahirap malaglag to. Sensitive to. Ano to eh. Electronic, electrical. Ito yung sa brake light. Nakapakita ko pag natanggal ko. Yan. Yan. Tanggal na siya. Ito yung nababasag yung plastic. Pag nakapress yan, walang ilaw sa brake. Pag na-let go, iilaw. So, tabi muna natin dito yan. Then, next ko na gustong tanggalin, ito, itong spring. So, ginawa ko na ng alambre, eh, no, sinuksukan ko para mas madali. Kasi pag flathead, ang hirap niya. Pag alambre, hilahin lang to.
Ayan o. Tanggal na. So, gets nyo na rin siguro paano ko nilagay alambre. Madali lang. O, tanggal ko na. Then, okay lang yan kahit nandyan yan. Or gusto nyo, tanggalin nyo na rin. Tapos, next is yung pin. Hindi lang makita yung pin, no? Ano bang video niya? Ayun, no? Parang kasi yung wire, eh. Ito, kaso alambre lang nilagay ko rito. Wala na akong makitang pin, eh. Gagawa na lang ako iba. Ayan, ayan, tanggalin nyo lang to. Wala yung safety pin niya. Nilagay ko lang to para lang sa video, pero papalitan ko yan. Hanap siguro ako. Then, tanggalin natin yung pinaka lock niya. Ito. Ito, to. Tulak. Tulak na lang yan. Labas na yan. Okay, tapos yung mga bolts. Ito mga bolts na to, bali lima yung nandito sa bracket. Tapos may isa pa dun sa taas, so yun. Sa huli na yun. Then yung sa pinaka brake pedal. Ewan ko kung, ayan o. Yan. To. Hindi ko alam, pwede natin matanggal yung buong bracket to kasama yung brake pedal. Pag hindi, wala, tatanggalin tong brake pedal. Hindi ko rin matanda kung kailangan tanggalin to eh. So, luluwangan ko muna to. Lahat yan, dami nito. Hindi ko nakapakita yun, no. Dahil matagalan tayo dyan. So, tanggalin natin lahat yan. Pati ito, niluwangan ko na yan. Okay, nakakamay ko na nga lang. Yan, tanggalin natin. Tanggalin ko muna lahat yan. Mamaya ito, may loko to eh. Papakita ko yan. <laughs> Ang hirap tanggalin yan, nakakaloka. Yan, may dalawa rin dito sa ilalim, no? Sa kaliwa pala, tatanggalin din itong mga bolt na to. Luwangan nyo lang or remove nyo. Naluwangan ko na yan kaya madali na. Pati sa taas. Next, ito, itong top bolt. Yan. Kailangan nyo ng mahabang extension. Hindi ko lang alam kung anong size ginamit ko, 14 siguro. Hindi na kasi OEM bolt yan. Iba na yan eh. Yan, naluwangan ko na rin yan. Yan. So, tanggalin nyo lang yan. Yeah. Kaya pa magpatanggal. Yan, tanggal na. So, ito, tanggal na yung electrical, yung wiring, spring, tapos yung pin, mga bolts, tanggal na. Ito pa, mga boss. Ito. Ito, visit na yan. Tatanggalin din yan. Ikot nyo lang yan. Ihawi nyo lang yung brake pedal. Ikot nyo lang ito ng ikot hanggang matanggal. Kasi, sagabal din yan eh.
O, tanggalin lang natin yan. So, ayan, tanggal na siya, no? Ito, tanggal na. Ginawa ko lang yun, ikot-ikot ko lang. Tapos, ito, pwede nyo na kasing i-atras sa bante ito eh. Kaso, hindi ko sure kung, kaya tingnan natin ha, kung matatanggal ko to ng one hand dito. Yeah. Parang mahirap. Kailangan nyo itulak yung brake booster paloob. Tulak. Pwede naman yung sa engine bay tulak. Hilahin nga natin doon. So, eto siya, no? Medyo natulak ko na nga. Hilahin pa natin ng konti. Konti lang. Ang tingin ko, lalabas na yan doon. Pasok uli. So, eto na nangyari mga boss. Halos lumabas na siya. Yung hinila ko yung brake booster dun sa engine bay. So, parang lalabas na to. Kaso, ang hirap ng one hand eh. Ayun, oh, parang malaglag na siya. Oh. Ay, laglag na nga. Konti na lang to. Labas na ba? Konti na lang. Konting kalikot pa to. Pero dati alam ko tinanggal ko to steering column ko para mas clear. So wait lang, baka tamaan kasi yung fuse box. Tingnan nga natin sa kabila. Hindi ko kasi pinakailaman yung fuse box. As is. Hindi naman pala tumatama. Laruin lang natin dyan. Mga boss, kahit anong laro na ginawa ko dyan, hindi siya matatanggal. Kahit tanggalin tong brake pedal, hindi mo mahuhugot tong housing na to or tong bracket na yan kung hindi mo ibababa tong steering shaft ba tawag. So, baba mo natin yan. Ito lang naman yan, bolt isa, tsaka yung sa kaliwa. Dalawa dito. Yan o. Tapos, ito. Ito. So, unahin ko muna yung sa baba. Hindi ko nakapakita kung paano pagbaklas, no, dahil ikot-ikot lang naman tornilyo yun. So, yun lang, apat na yun. Tapos, papatong ko na lang dito. Dito sa upuan. Ito, nakababa na siya. Ayun, tanggal na yung mga bolts. Ay, so malaki na espasyo ko dito. Pinatong ko lang muna dyan sa kahoy. Siguro naman matatanggal ko na to. Kaso, kaya ba ito ng one hand? Parang hirap ah. Ayun.
Ilan na lang. Oop, ayaw pa. Nahiya pa. Okay. Ayun mga boss. Eh. Paharang pa yung brake booster eh. Ang hirap ah. Newbie na newbie. Kaya lang, kailangan ko munang siguro ibaba tong camera. Dalawang kamay. Feeling ko matanggal na to eh. Yun, nailabas ko na. Ayun, ayan siya. Ang ginawa ko lang, pinaglaruan ko lang doon, tapos tinulak ko pa yung brake booster. Kaya pa naman yan, oh. Kaya pa naman itulak. Hilahin nyo doon sa engine bay. Wala, ito, steering column ba tawag dyan? Yan, shaft na yan. Kailangan nyo talagang ibaba yan. Kasi pag di nyo binaba, mahirap kahit tanggalin nyo itong pedal. Sasabit dito eh. Sabi dito, tsaka to yan, oh, puro gasgas na nga. So, pagbalik niyan, eh, di ganun lang, reverse. Ayoko nang <laughs> gawan. Ang hirap mag-video habang nagbabaklas. So, parang pangalawang beses ko na ito nabaklas at kabit. Ganun pa rin, nahirapan pa rin ako. Ito yun. Pinakamahirap, kailangan mo siyang remove to eh. Ito naman, napalitan ko na rin to. Alam ko, na-upload ko rin yan eh. Okay, so, ay, yun lang. Maulan ngayon, no? Ulan sa labas, kaya ito ginagawa ko, kakalikot. So, recheck ko lang to yung kulang ata ako ng grasa dito, tsaka parang may nawawala akong pyesa dito. Ito, or kung tama na to, plastic. Okay, so yan lang na muna. No? Ito, handaan pa ayusin. So, hindi ko nga inaayos, parang sinisira ko pa eh. <laughs> Alright, mga ka-Honda, ako'y kakain muna, yan na muna. No?